Agjo po guys. Sa ako ang um, lugar nga naandan. So, so kanak diya nga area. Gamay raka e nga tubo. Dari nga area. Kamay nga tubo. Pero naglimbut ang kahoy. Hmm. Mingaw ka ang lugar. So, hayahay siya po yan kay Linong. laago dari sa akong lugar nga naandan guys so so kana siya nga area sa ubos kada dito nga side kani dari nga side na yung gamay nga tubo makita pero ang mga kahoy so galibutan ko. kahoy nara ko sa atbang ha nara ko dari sa babaw sa buntod atbang sumodyo so, na ako ang area nga naandan kana kani nga side kawayan ang luyo hindi ako nagdako. diya mi naguma sa una. Dutay pa ng kahoy paggikan ako. Pero kanang tubo daan, kanang tubo paggikan ako. Kanang kahoy, nanang kahoy daan. Kanang mga germ, uh, Germany na umahogan eh. Ano siya? Dutay pa na siya. Karo nindaghan, natural lang ginamudaghan. Kailan kan kitrabaho.